Sumuporta rin sina Governor Datu Tucao Mastura ng Maguindanao del Norte at Governor Datu Ali Midtimbang ng Maguindanao del Sur sa panawagan ng balanse at inklusibidad na ang kaunlaran at pag-unlad ay dapat maramdaman sa lahat ng bahagi ng rehiyon. Kabilang sa mga ipinaalala ni Assistant Secretary Jordan Bayam ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity ang kasaysayan at bigat ng redistricting na siyang maguhubog sa estruktura ng ganap na lehislatibong katawan ng B A R M M. Ayon kay C L G Chair Naguib Sinarimbo, magiging mahalagang batayan ang resulta ng twenty twenty-five Philippine Statistics Authority Census sa pagtukoy ng alokasyon ng mga distrito, habang sinabi naman ni C A R C L Chair Sittie Fahani Oyoyod na magsisimula na ang deliberasyon ng mga komite ngayong weekend upang tapusin ang kanilang ulat para sa plenaryo.